Nasa Belo sila after ng It's Showtime ganap, walang kapaguran. Buti na lamang nahawa na rin si Paulo sa kakulitan ni Kimmy. Kasama nila si Darren Espanto, nagpunta sa Belo. Kahit maulan, dapat maganda pa rin ang skin. Ngawa na naman ang mga haters niyan kasi araw-araw napupuri si Chinita Princess. Nariyan nga rin yung ikinukumpara na siya sa ibang artista para lang may masabi sila rito. Ayon nga sa mga komento, since start ng P B B, nasubaybayan na kita. You are so simple, smart, napakabait. Kahit ano pa ang sabihin ng mga bashers mo, hindi uubra sa amin. You are so beautiful inside and out. Lahat ng teleserye mo, movie, will support kami. My number one favorite artist. We always love and support you. Sana huwag magbago. Ayon pa sa isang komento, ang ganda ni Kimmy. Dalagita pa siya dyan. Nung nag thirty plus, biglang nag-bloom ang buong katawan niya. Umunat na lahat. Kaya yung mga nagsasabi na naretokada, tingnan po muna ninyo yung picture ninyo nung dalaga pa kayo. At ngayon na tumanda kayo, ang laki din ng pinagkaiba o pinagbago. Just saying, walang mapapala kung manghusga ka. Kaya tama na. Spread love na lang at respeto sa mga sikat na artista. Hindi kailangan na manghusga sa kapwa. Kapag inggit, pikit na lang, hindi na kailangan manira pa. Anong sa inyo rito sa panibagong mainit-init na update?